Kwentong I Love Gogi.
Ako si Marco. Volunteer guide ako noon sa isang sikretong cave site dito sa Bulacan. Hindi siya kilala sa mga turista pero binubuksan paminsan-minsan para sa mga adventure tours. Hindi ko makakalimutan ang huling grupo na isinama ko. Anim silang pumasok, lima lang ang lumabas. Pero mas masama pa sa pagkawala ang iniwan nilang anino. Year 2019, bago pa ang pandemya. May isang grupo ng mga amateur urban explorers na nakipag-ugnayan sa amin. Gusto raw nilang i-document ang isang untouched na kuweba. Alam kong delikado, bawal talaga, pero mapilit sila. May dalang permiso kuno at may bitbit pang mga donation para sa barangay. Ako ang napilit sumama. Kilala ko ang lugar. Isang butas sa gilid ng bundok, nakatago sa damuhan. Walang signage, walang trail. Pagpasok namin, ramdam agad ang bigat ng hangin. Mabaho, basa, mabigat sa dibdib. Parang laging may nakatingin. Pero wala akong sinabi. May dala silang mga high-end camera, headlamps, at drone. Akala mo mga professional. Habang lumalalim kami, napansin kong may isang babae sa grupo. Tahimik lang. Hindi masyadong kumikibo. Nakaitim. At parang hindi kilala ng iba. "Kaibigan ni Lester," sabi nung isa. "Bagong recruit." Pero kahit si Lester, parang hindi niya talaga kinakausap. Nang abutin kami ng dilim, nagpanic ang grupo. Nagmalfunction ang main flashlight at nung nag-scan kami ng ulo sa head count, isa ang sobra. Hindi lima, hindi anim. Pito kaming naroon, isa'y nakatayo sa dulong bahagi ng chamber. Nakayuko, hindi gumagalaw. Walang ilaw. "Marco, may kasama ba talaga tayong babae?" Tanong ni Jam, isa sa mga pinaka-aktibo sa grupo. "Ha? Oo, yung kaibigan ni Lester," sagot ko. Pero si Lester nanginginig. Wala akong sinabing may isasama akong babae. Lalo na yang nakaitim. Doon ako napatingin uli. Yung babaeng yon, nakatingin na sa amin. Pero imbes na mata, itim lang. Parang butas. Tumakbo kami nang wala sa oras. Parang sinasakal ang mga baga namin sa bawat hakbang. Pero bago kami makarating sa entrance, napansin kong wala si Raymond, ang cameraman. Bumalik ako para hanapin siya. Pero ang nahanap ko lang ay ang bag niya, camera at ang helmet na may basag na salamin. Dinala namin ang mga gamit ni Raymond sa barangay. Naghahanap kami ng tulong.
Pero walang gustong sumama. Sabi ng matatanda, hindi na bago ang mga ganoong insidente. May mga kwento raw dati pa, bawat 5 taon may nawawala. At laging may babaeng nakaitim na nakikitang kasama sa grupo. Hindi raw iyon tao. Hindi na rin namin nakita si Raymond, pero eto ang pinakakatakot. Nung ni-review namin ang footage mula sa camera niya sa loob ng kuweba, may audio recording. Boses ni Raymond. "Guys, nasaan kayo? Hindi ko na kayo makita." At isang boses ng babae, mahinahon, mabagal. "Wala ka na dapat sa labas." Tapos isang tunog ng hinga, malalim, mabilis, hanggang sa marinig naming parang hinihila siya sa tubig. Wala namang tubig sa kuwebang yon. Hanggang ngayon, sarado na ulit ang kuweba. May warning tape. Pero tuwing gabi, sinasabi ng mga taga roon, may babaeng nakatayo raw malapit sa bukana. At sa video naming in-upload noon, may isang comment na hindi ko makalimutan. "Siya ang gabay, pero gusto niya ng kapalit. Hindi ako dapat bumalik." Pero may bagong grupong nangulit. Mga anak ng kilalang tao, mga vlogger, may drone, may permit, may buong crew. Documentary para sa YouTube, sabi nila. Gusto raw nilang puntahan ang kuweba na tinatawag na Gate ng Impyerno ng mga taga-barangay. Pinayagan sila. Pero may isang kondisyon, kailangan may lokal na sumama. At dahil ako raw ang huling gabay na nakalabas ng buhay, ako ulit ang pinilit. Bumalik kami sa kuwebang iyon, 3 buwan matapos mawala si Raymond. Sa mismong bukana pa lang, iba na agad ang simoy ng hangin. Mas malamig, mas mabigat. May bagong marker sa gilid ng pasukan. "Huwag gisingin ang tulog sa ilalim." Pero pinagtawanan lang ito ng crew. Sabi ni Kel, ang director, "Ang creepy, ang ganda, gamitin natin to sa opening shot." May dala silang incense, ilaw, drone, gimbal, lahat pang vlog, lahat masyadong maingay. Habang bumababa kami, naramdaman ko na naman ang presensya. Parang may sumusunod sa bawat hinga ko. Sa likod ng mga tawa at camera flashes, may isa sa amin na tahimik lang, si Clara, ang researcher. Kilala ko ang itsura ng takot na pinipigil. Siya lang ang hindi tumatawa. Sa kalagitnaan ng tour, sa bahaging may guwang sa pader, may na-activate silang sensor drone. Tila may gumalaw sa screen, may gumapang. Isang figura, maputla, mababa ang katawan at mabilis.
"CGI lang yan," tawa ng cameraman. Pero ang drone, biglang bumagsak, nawalan ng signal. Nag-echo ang tunog ng sira sa loob ng kuweba at pagkatapos, tumahimik ang lahat. Biglang nagsimula si Clara. Nakatayo siya sa gitna. Kumakanta, mababang tono. Tuloy-tuloy, parang sinaunang dasal. "Clara, okay ka lang?" tanong ni Kel. Pero hindi siya sumagot at ang mga mata niya nakapikit pero lumuluha. Biglang tumigil ang lamig, uminit ang paligid, humalo ang amoy ng asupre, dugo at nabubulok na kahoy. At sa dulong chamber ng kuweba, may gumalaw. Akala namin malaking bato lang, pero tumayo ito. 2 metro ang taas, payat, parang balat na binalot sa buto. Itim ang bibig at gumagapang ang mga kamay sa sahig habang naglalakad. Ang narinig naming boses, hindi galing sa nilalang, galing kay Clara. "Tulog siya sa daan ng dilim. Gisingin mo siya at ikaw ang magiging ilaw. Gisingin mo siya at ang mga mata niya'y maghahanap ng bago." Sumigaw si Kael, "Putulin ang recording!" Pero huli na, tumakbo kami palabas. Walang camera, walang gamit, walang ilaw. Isa lang ang nasa isip ko, makalabas. Pagdating sa bukana, lima kaming lumabas, anim kaming pumasok. Wala si Clara. Pagbalik sa barangay, kinumpiska ang mga footage. Wala raw ni isang file ang nasave. Kahit cloud storage, wiped out. Pero ilang araw pagkatapos, may dumating na brown envelope sa bahay ko. Walang sender, walang sulat. Isang USB lang sa loob. At sa file, isang video ng kuwebang iyon pero walang tao, tahimik, hanggang sa may marinig na boses. "Gisingin mo siya ulit, Marco, marami pa kayong ilaw." Akala ko tapos na ako sa mga kuweba ng Bulacan. Pero nung bumalik si Sir Julio, ang dating speleologist na nagretiro matapos mawalan ng anak sa caving expedition noong 2002, nalaman naming may isa pang pasukan. Isang bagong kuweba, natuklasan sa gitna ng pag-uukit ng bagong kalsada papunta sa mining site. Hindi ito konektado sa naunang kuweba, pero ang amoy, ang bigat sa dibdib, ang katahimikan sa bungad, pareho. At sa loob, may nakita kaming mas nakakatakot kaysa multo.
May ukit, mga mukha, mga tao. At isa ron, kilala ko. Si Clara. Dinala ako ni Sir Julio at isang team ng mga archaeologists sa site. Legal sila, may clearance. Pero hindi pa nila binubuksan ang malalalim na bahagi dahil may strange readings sa ilalim. Parang may humihinga. Sa unang chamber, may mga lumang simbolo. Sabi ng team, hindi ito baybayin. Hindi rin Latin. Mas malapit sa protoscript ng mga Austroasiatic pero hindi eksakto. Parang pero mali ang pagkasulat. May mga ukit sa pader. Lalaki, babae, at nakaunat ang mga kamay, nakadilat ang mata. Nakatitig sa isang punto sa kisame ng kuweba. Isa-isang nililinisan ng mga researcher ang pader para ma-document. At doon ko siya nakita. Sa dulong bahagi ng pader, may ukit na babae. Nakapikit, nakalugay ang buhok. May luha sa pisngi. At sa ilalim, may nakaukit na pangalan, Clara. Gabi na nang mangyari ang hindi maipaliwanag. Isa sa mga researcher, si Doc Marie, biglang nagsimulang magsulat. Hindi niya alam kung bakit, hindi raw niya mapigilan ang sarili. Ang sinusulat niya, ang parehong simbolo sa kuweba, pero gamit lang niya ay lapis at ang papel, basang field notes ni Julio. Ang bawat sulat, parang kinokontrol ang kamay niya. Nagpatawag ng meeting. Itinigil muna ang excavation. Pero habang nagkakagulo, napansin ni Julio ang batong may uka, parang altar. May bahagi itong basag. Sa ilalim may piraso ng clothing fiber. Dumaan sa forensic test. Resulta? Human textile, female, age 25 to 35, possibly burned. At sa may gilid ng altar, may maliliit na tuldok, parang braille, pinakopya sa isang blind consultant. Ang salin, "Ikaw ang susunod." Kinabukasan, wala na si Doc Marie. Naiwan ang notebook at isang papel na parang hindi kanya ang sulat kamay. "Inukit mo ako. Inukit ko na rin ang sarili mo." 4 na buwan mula nang mawala si Clara sa kuweba, nagpakita siya sa labas ng barangay hall ng San Cristobal, basang-basa, walang sapatos at walang alaala kung paano siya nakalabas. Pero eto ang mas nakakagimbal, mukha lang niya ang hindi nagbago. Lahat ng iba, iba na, pagsasalita, galaw, tingin, aura, parang maskara lang ang natira. At sa ilalim ng liwanag, hindi siya nagkakaroon ng anino. Dinala agad si Clara sa health center. Kalmado siya. Tahimik, pero ayaw sumagot ng direkta.
Nasaan ka ng 4 na buwan? Madilim, pero hindi ako nag-iisa. Binigyan siya ng pagkain, hindi siya kumakain ng kanin, tubig lang at asin. Anong pangalan mo? Clara. Ano ang buong pangalan mo? Hindi na mahalaga ang apelyido. Tinanong ko siya kung naaalala niya kami. Naglakad siya palapit. Tinapat ang mukha niya sa akin at bumulong, "Hinahanap ka niya, Marco." Dinala namin siya sa bahay nila. Ang nanay niya halos himatayin sa gulat. Pero sa halip na yakapin si Clara, umatras siya. "Hindi yan na ang anak ko," iyak ni Aling Remy. "Pareho ang mukha. Pero hindi siya yan. Wala siyang init." Sinubukan naming tanungin si Clara tungkol sa nakaraan. High school, childhood, yung paborito niyang aso dati. Lahat mali ang sagot. Pero may isa siyang inamin. "Ilang beses ko nang sinubukang lumabas, pero tuwing may ilaw, sinusunog ako." At ipinatong niya ang kamay niya sa apoy ng kandila. Hindi siya nasunog, pero sa amoy ng usok napangiwi siya, hindi dahil sa hapdi, kundi dahil parang nasusuka siya sa amoy ng liwanag. Nagpakonsulta kami sa isang dating pari na naging paranormal investigator, si Father Isko. Tiningnan niya si Clara gamit ang salamin na basag sa gitna. Isang lumang gamit daw sa exorcism. At habang nakatingin kami kay Clara sa salamin, iba ang nakikita namin. Wala siyang mata. Sa salamin ang mukha niya ay binubuo ng ukit. Parang bato, parang pader ng kuweba. At sa gitna ng noo niya, may lumang simbolo na gumagalaw. Biglang nagsalita si Clara. "Balik kayo sa kuweba. May iniwan kayo roon. Hindi ako sapat." Kinabukasan, nawala si Clara. Iniwan niya ang pinto ng bahay na bukas. Walang bakas ng sapatos, walang footprints. Pero sa ibabaw ng kama niya, may buhangin, maitim, mabigat, basa. At may nakasulat sa pader gamit ang uling kung sino ang hinahanap niya. "Ikaw yon, Marco."